Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo matuto mag-English. Dito na po agad tayo sa ating halimbawa. Ikaw ay nasisiyahan, di ba? Kapag in English po yan, yung ikaw ay you are. Tapos itong nasisiyahan, having fun. Tapos ito pong di ba natin ay aren't you? Okay po. So, i-English po natin. You are having fun, aren't you? Para sa ikaw ay nasisiyahan, di ba? Okay po? Subukan naman po natin itong sila. Sila ay nagpapahinga, di ba? Kapag in English po yan, they are taking a break, aren't they? Okay? They are taking a break, aren't they? Sumunod, subukan naman po natin itong siya. Tapos yung siya po ay lalaki. So, pag ang siya ay lalaki, he ang gagamitin. Pero kung ang gusto nyo para sa siya ay babae, she. Subukan po natin ay he. Okay, panlalaki para sa salitang siya. Siya ay nakain ng hapunan, di ba? Kapag in English po natin yan, he is eating dinner, isn't he? Ulitin ko. He is eating dinner, isn't he? Para sa siya ay nakain ng hapunan, di ba? Okay po. Ngayon, subukan naman po natin itong si Toby. Si Toby ay ayos lang, di ba? Si Toby ay ayos lang, di ba? Kapag in English po natin yan, Toby is feeling okay, isn't he? Okay? Yung he po ay lalaki, di ba? Kasasabi ko lang. At kung mapapansin nyo, si Toby ay lalaki. So itong he at saka si Toby ay maaaring i-partner sa isa't isa. Okay? Pero kung yung pinangalanan nyo po ay babae, kunyari ay Maria, dapat ang gagamitin nyo po ay she. Kasi yung she po ay pambabae. So tatandaan nyo rin po yan. Okay? Si Toby ay ayos lang, di ba? Toby is feeling okay, isn't he?
Okay, ituro ko lang po sa inyo yung tamang pagpapareha nitong ating pinag-uusapan at saka nitong ating tag question. Pag ang ginamit nyo po ay I am, ang gagamitin nyo sa tag question natin ay aren't I. Pag ang ginamit nyo ay you are, ang gagamitin nyo dito sa tag question natin ay aren't you. Pag we are naman, aren't we. Pag they are naman, aren't they. Samantala, kapag ang ginamit nyo ay he is o she is, isn't he. O kaya isn't she. Pag he ang ginamit nyo, he rin dapat dito sa pinag-usapan. Pag she ang ginamit nyo, she rin po dito sa tag question naman natin. Okay? Yung she pambabae, yung he panlalaki. Tapos pag pinangalanan nyo ng partikular, yung tao, alamin nyo yung kanyang gender. Pag lalaki, he ang gagamitin nyo sa ating tag question. Pag babae, kunyari Maria, she ang gagamitin nyo. Isn't she? Okay po? So makikitandaan na po. At saka, makikitandaan po, pagkasabi nyo ng aren't I, aren't you, aren't we, aren't they, o isn't he, isn't she, lalagyan nyo ng question mark sa dulo. Kasi ito pong may aren't saka isn't, ay yan po yung ating tinatawag na tag question. Okay? So, dapat may question mark sa dulo. Ngayon po, ginagamit po natin yung ganito pong klaseng mensahe pag gusto nyo pong ikumpirma doon sa inyong kausap na yung inyong sinasabing mensahe ay totoo. Gusto nyong malaman doon sa kausap nyo na yung inyong pinag-usapan ay totoo bang ganito ayon sa inyong mensahe. Okay? Na kung mapapansin nyo, gamit na gamit po yan. Okay? Kaya itinuturo ko po ngayon. Bali po, ang bumubuo dun sa mensahe na gusto mong ipakumpirma ay ito pong may I am hanggang dito sa may salitang may sipon. Okay? So, halimbawa po ito, si Toby ay may sipon. So, yan yung mensahe na gusto mong ipakumpirma na kung totoo. Na ito pong nasa baba, yan yung tutulong sa atin na makapagbigay ng ideya na pinakukumpirma mo itong mensahe na ito kung totoo. Okay? At tatandaan nyo nga pala po ha, pagkatapos po ng mensahe nyo, isusunod nyo po ay comma. Saka nyo isusunod yung tag question natin na hindi ba o di ba. Para tama po yung inyong pagsusulat nitong ginagawa nating mensahe ngayon. Okay po, so yan yung mga dapat nyong tandaan. At saka maganda po dito sa ating lesson, kitang-kita nyo naman, yan po ay gamit na gamit. Ito pong mga mga verbs natin. Nanonood ng pelikula, na progreso, pupunta sa gym. Yung gym, palitan nyo na lang ng iba. Ibang lugar. Kunyari, palengke, market. Pwede nyo pong gawin yon. Okay? Tapos sa pagod, naliligo. Tapos itong cold, palitan nyo ng iba. Kung meron mang ibang sakit, di ba? Tapos itong kumakanta sa shower, gamit na gamit yan. Singing in the shower. Ayos lang yan, gamit na gamit. Nakain ng hapunan. Kung ayaw nyo ng hapunan, di breakfast. Yung breakfast ay nakain ng umagahan. Pagtanghalian, pagtanghalian naman, eating lunch. Di ba? So, ito, may hinihintay. Yan, gamit na gamit din po yan. So, sana makikitandaan nyo lang din po ito. Okay? Para mabilis po kayo makapag-English. Lalong-lalo na pag meron po kayong pinakukumpirma na mensahe. Di ba po ba? So guys, sana makikipag-aralan ng husay itong ating leksyon kasi alam niyo naman po na ito ay laging gamit sa pakikipag-usap. Di ba? Kaya sana makikipag-aralan at maraming maraming salamat po sa mga subscribers po natin na laging nandyan, nakasuporta po sa ating page, okay? Para tumulong sa ating page at saka dun sa mga nagla-like, nag-share, maraming maraming salamat din po para makita rin po ito ng iba. Maraming salamat po.